Mga kaagoy, pumunta naman tayo sa gawaan ng chitcharon macaroni. Alam na alam ko na alam nyo tong pagkain na to. At alam ko rin na nakakain na rin kayo ng ganito. Sino ba namang hindi nakatikim ng ganitong napakasarap na chicharon? Na talagang babagay talaga sa suka kapag kinain mo talaga ito. Ang chitcharon macaroni, mga kaagoy, gawa rin ito sa macaroni. Marami kasi nagsasabi na gawa to sa bituka ng baboy. Samahan nyo ako ipakita sa inyo kung paano ginagawa ito. Andito nga tayo sa bayan ng San Carlos sa Barangay Ano. Dahil pumunta nga tayo sa Sitio Riverside, kung saan ginagawa nga nilang malutong at quality na chicharong macaroni. Isa nga rin ito sa pinakamagandang hanap buhay. Dahil karamihan sa mga tao ay gustong-gusto ang chitcharon macaroni. Nagkaroon nga tayo ng pagkakataon para makita kung paano nga ba ito ginagawa. At dahil nako-curious nga kayo, mga kaagoy, kung saan nga galing itong macaroni. Bali, ganito nga ang ginagawa nga nila, pinapakuluan nga nila yung macaroni hanggang lumambot nga ito, mga kaagoy. At pagkatapos nga, saka naman na nila ipapaaraw ito ng maigi hanggang matuyo nga ito. Kailangan nga nila itong haluin habang pinapaaraw para hindi nga ito magkadikit-dikit kapag natuyo ito. Bali, ang ginagamit nga nilang pang-apoy, mga kaagoy, ay itong dried na mais, kung saan ay nagsisilbi nga itong apoy. Minsan sa pag-aaraw nga nila ito ay umaabot nga ng isang araw. Kailangan talagang ipaaraw talaga ito, mga kaagoy, para maging malutong nga yung chitcharon macaroni natin. At kapag napaarawan na nga ito, ganito na nga magiging itsura ng macaroni natin. Kung papansinin mo, mga kaagoy, ay sobrang lutong nga. Kapag ganyan na nga naging itsura ng macaroni, ibig sabihin ay pwede na nga yang iluto. Talagang nakakamangha talaga, mga kaagoy, kung saan gawa nga ang macaroni. Sa 8 years na nga nilang paggagawa nga ng chitcharon macaroni, mga kaagoy, ay talagang pinagkakatiwalaan talaga sila ng kanilang mga client. Dahil sa isang araw ngay nakaka-20 nga sila ng nilagang macaroni. At sa isang araw ngay nakaka-50 pieces bundle nga sila. Kung saan ngay nagkakahalagang 500 pesos per bundle. Sa sobrang dami ba naman ng macaroni na ay talagang nakakapag-produce nga sila ng napaka-quality na chicharong macaroni. Ngayon naman, mga kaagoy, ganito nga nila to niluluto tong chitcharon macaroni natin. Yung dating kinakain ko lang, ngayon alam ko na kung paano nga nila ginagawa. At talagang namamangha talaga ako sa sobrang galing ng pagkakagawa nga nila ng chitcharon macaroni. Sa pagluluto nga ng chitcharon macaroni, mga kaagoy, ay talagang dinideliver nga nila talaga sa Ilocos, Bataan, Bulacan, Baguio, Batangas at iba pang lugar. At kung gusto mo rin magnegosyo ng ganito, mga kaagoy, pwedeng-pwede mo nga silang kontakin. Para sa ganun, kung wala kang maisip na negosyo, ay pwedeng-pwede ito. Patok na patok pa naman itong pangpulutan. At panigurado marami ring mga estudyante ang mahilig kumain nito.
Karamihan kasi sa iba, mga kaagoy, ang akala nila kasi sa macaroni ay bituka ng baboy.
Pero hindi po.
Dahil ang chitcharon macaroni ay gawa to sa macaroni pasta. At hindi rin biro ang pagluluto nito. Dahil kailangan mo talagang mainitan sa pagluluto makagawa nga ng chitcharon macaroni.
para
Mula sa nilaga nga ng macaroni pasta hanggang mapaaraw nga ito at saka ipiprito nga ito sa mainit na mantika. Kapag prinito na nga ito, mga kaagoy, ganito nga magiging itsura niya. Talagang lalaki at iiba talaga ang kulay. Talagang nakakamangha talaga ang paggagawa talaga ng chitcharon macaroni. Dahil kusa nga itong lumalaki kapag piniprito na nga. Ngayon, mga kaagoy, alam nyo na kung paano nga ito niluluto at ginagawa. At nakasama nga rin natin ang may-ari na si Mr. Garcia na talagang iniingatan niya talaga ang quality ng paggagawa nga nila dito ng macaroni. Bali, binebenta nga nila ito sa labas ng halagang 500 pesos. Sa halagang 500 pesos, meron ka na ngang isang bundle na macaroni. Kapag binebenta ito sa labas, by 10 or 20 pesos, depende nga sa bibilihin mo. Bukod doon, mga kaagoy, meron na silang nakaripak dito na tag 50 pesos. Kung umabot ka pala sa video ito, paki-comment naman kung taga saan ka para alam ko kung saan napadpad ang aking vlog. O sige na nga, hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye! Agoy!